Magandang tanghali mga kabady. Uh, ako po'y condolence po sa isa nating kabady na nasawi sa manibela. Uh, natulog lang po siya dahil sa sobrang pagod niya mga kabady. Natulog po siya sa ano, sa manibela niya. Hindi niya akalain na mamamatay na siya sa pagtulog niya sa sobrang pagod. Hindi na po siya nakagising. Tingnan nyo to mga kabady. Ingat po tayo mga kabady sa over fatigue. Traidor po yan mga kabady. At saka mga kabady, yung kakagaling nyo lang sa biyahe mga kabady, pagod pa yung ano nyo, yung katawan nyo. Tapos bigla kayo matutulog. Kakain, tapos matutulog bigla. Ito po ang nangyari sa ating kabady. Panoorin nyo po mga kabady. Sana mga kabady wala nang maulit na pangyayaring ganito sa ating mga kadriveran. Masakit man isipin pero nandyan na, nangyari na mga kabady.
Tulog diretso ba? Kapoy kayong lawas. Pero wala na di. Di na mo ginawa. Slow ya tawa na eh. Mo na kapoy kayo kanya. Diretso kag tulog. Iluya jud sa mga driver. Way ka double. Buhatin nyo.
Hindi natin inaasahan mga kabady. Tingnan nyo naman mga kabady. Parang natutulog lang siya sa manibela mga kabady. Kaya naman, nakataas pa yung paa. Sa sarap ng tulog niya mga kabady, hindi na siya nakagising.
Eh, pagod yan eh. Eh, tulungan mo eh.
Ikaw naghawak na dun eh.
Patay
Balik.
Ikaw, ako mag-video.
Huh?
Ako mag-video.
Susi nyo, patayin nyo muna yan. Taas mo muna yung bintana mamaya, oh. Tapos susi. Mga ilaw. Tulong daw.
Grabe yung pagod yan. Dapat hindi siya natulog kaagad. Oo.
Driver at helper. Masaya na malungkot. Masaya dahil napupuntahan mo ang mga lugar na hindi napupuntahan ng iba. Masaya dahil makapagbigay ka ng pera sa iyong pamilya. Masaya dahil proud ka sa iyong trabahong marangal. Malungkot dahil malayo ka sa iyong pamilya. Malungkot dahil pati sarili mo hindi mo na kayang alagaan. Kulang ka sa ligo, kulang ka sa kain, kulang ka sa tulog. At mas nakakalungkot ay hindi mo alam kung makakauwi ka pa ng ligtas sa iyong pamilya. Yan ang buhay driver at helper.
Ayan mga kabady, sana makakuha tayo ng aral sa nangyari sa ating kabady. Uh, huwag basta-basta matutulog pag galing ka sa pagod. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa katawan natin. Nagre-respond pa yan eh, pagod pa yan. Huwag kagad natin ano, twenty minutes, ten minutes bago matulog mga kabady. At saka mga kabady, ang amo nyo masyadong abusado sa ano, sige kabiyahe mga kabady. Bayaan nyo mga kabady, pag hindi nyo na kaya, itulog nyo mga kabady. Di baling nandyan lang yung pagalitan kayo. Alam natin papagalitan tayo kasi hindi natin nahatid yung produkto na dapat na ihatid sa bodega. Pero mga kabady, katawan natin yan, iisa lang.
I-relax ninyo mga kabady. Pag hindi na kaya, itulog mga kabady. Ako nga mga kabady, pag hindi ko na kaya, itinutulog ko. Di bali nang magpagalitan, basta makapag-relax ako. Isa lang ang buhay mga kabady. Tandaan nyo mga kabady, relax kahit konti.